Hello mga mare! Kakaibang kaganapan ngayon at may lakad tayo papuntang Ayala Mall Center. So, intro first. At ito na nga, nakarating na kami dito sa Ayala Mall at naglakad-lakad muna, naghahanap ng makakainan. At ayun na nga, gusto ng ate ng partner ko na mag-try kami ng kakaibang food. Kasi paulit-ulit na lang tayong Jollibee at Mang Inasal. So, trinay namin dito sa Chinese food. Yung Hero ang pangalan ng Chinese food nila. First time ko siyang itry pero masarap naman pala kahit walang rice. Nabubuhay tayo kahit walang rice, guys. Dahil maraming mga sagol yung sabaw na yun. So, nandito na tayo. Pagkatapos ng kainan is pumunta na kami dito sa photo shoot. Ano tawag dito? Photo lab. So, ayan. Sa halagang 150 pesos, meron ka ng 2 copies at 4 picture. So, ayan, enjoy namin. Kaso si Isaiah hindi magpapalagay ng mga anong anek-anek dyan. Pero, carry lang kasi smile pa rin siya kahit hindi niya <laughs> ito ginagamit. Mabilis kaming papalit-palit ng pose kasi 10 seconds lang ang counting niya. At nagmamadali talaga. Grabe, ang enjoy namin dyan. At si Isay talagang lalabas at lalabas. Gusto niya talagang lumabas at tumatakbo pa sa buong mall. Grabe. Kutasan na gud ko ani, guys. So ito ang clips sa video jud dito sa kuan, ilang camera. Pagkatapos namin doon sa photo lab, pumunta na kami dito sa mga laro-laruan. Nag-drive siya ng kanyang sasakyan o kahit walang bayad. At nagbasketball sila ng mag-ama niya. Enjoy na enjoy niya. Nakashoot pa talaga siya dyan kahit malayo. So next is nagpapatay siya ng mga zombies. Grabe, enjoy na enjoy yung batang makulit. Salamat po, tita. Nag-slide na talaga yung mga tigulang. Apil-apil, purog dula. Dito guys, gulat na gulat talaga ako kasi akala ko hindi gagalaw yung upuan. Pero grabe yung tawa ko dito kasi hindi ko alam nagagalaw pala yung upuan niya, guys. Moto siya, guys. Hingaw kaayo. Nami videographer, ang nagasto pa jud. <laughs> Sorry, Efa, pero salamat kaayo sa treat. Grabe talaga guys, ang ingay ng anak ko dito. Pa-shout-shout siya kasi na-enjoy niya talaga yung pagdra-drive. Gusto niya talaga tong laruin gaya sa cellphone. Mag-car race siya talaga sa cellphone. Pagkatapos namin doon sa mga laro-laruan is pumunta kami dito sa Kids Paradise para naman maaliw ang anak ko kasi umiiyak na talaga siya dahil antok na antok na siya. Pero paggala-gala pa rin kami. So pinasok namin siya dito para hindi naman siya maging makatulog muna. So next namin Destinasyon is dito na sa Sugbo Mercado kasi 4 PM na niyan at gutom na gutom na ang ate ng partner ko. Kaya dito na kami at pumipili kami ng gusto naming makain at pumwesto na doon sa table kasi ito yung night market nila dito sa AyalaMall. At first time namin dito guys. Ang sarap pala ng mga foods dito. At meron pang live band, oh, di ba? Meron silang isang vocalist lang at maganda talaga ang boses, lalaki siya. Kaya pagkatapos namin pumili is kumain na kami. Ang sarap-sarap talaga ng kain namin. Kumain kami ng tuslob buwa and merong lechon belly, tuna panga, and chicken fried. So, dito na nga at kumakain na kami at meron nag-play agad ng music. So, pakinig ko sa inyo. At dito na lang tayo. See you on my next mini vlog. Enjoy!